Kaibigan, may tanong ako sa'yo. Napansin mo ba minsan na may babae sa paligid mo na tila nagpapakita ng kakaibang gestures, ngunit hindi mo matiyak kung gusto ka niya o hindi? Marahil nakatingin siya ng mas matagal kaysa sa normal, o lagi siyang nagiging attentive sa paligid mo, ngunit hindi mo alam kung ito ay pagkakaibigan lang o may lihim na nararamdaman. Sa mundo natin ngayon, maraming lalaki ang nalilito sa mga signals ng babae. Madalas, iniisip natin na kailangan ng flashy moves o pagbibigay ng atensyon para mapansin. Pero kaibigan, hindi ito ang kaso. Ang pinaka-effective na paraan para maintindihan ang babae ay pag-observe sa subtle gestures at pagiging aware sa behavior niya nang hindi ka desperate. Bago ang lahat, kaibigan, kung bago ka sa channel na ito, maaaring i-comment mo sa baba kung nasaang lugar ka ngayon habang pinapanood mo itong video. Masaya akong malaman kung gaano nakalayo ang naaabot ng ating kapatiran gamit ang Stoicism. Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang 10 gestures ng mga babaeng nililihim na gusto ka niya, gamit ang Pinoy Stoic perspective na pwede mong i-apply sa daily life. Ang mga gestures na ito ay hindi palaging obvious. Ngunit kung marunong kang tumingin at mag-interpret, malalaman mo ang tunay na intensyon niya. Habang pinapanood mo ang video na ito, siguraduhin mag-subscribe ka sa channel dahil marami pa tayong pag-uusapan na tips tungkol sa self-mastery, stoic confidence, at modern Pinoy lifestyle. Kaibigan, napansin mo na ba kung may mga babae na kahit hindi nila sinasabi, ramdam mo na lang na may gusto sila sa'yo? Hindi ito palaging obvious, pero may mga lihim na palatandaan sa kanilang kilos, sa paraan ng kanilang tingin, o sa simpleng gestures na ipinapakita nila sa'yo. Ayon kay Marcus Aurelius, "Everything we hear is an opinion, not a fact. Everything we see is a perspective, not the truth." Kaibigan, ang mga palatandaang ito ay subtle at nakasalalay sa kung paano mo pinapansin at iniintindi ang maliliit na detalye sa kanilang kilos. Sa mga susunod na sandali, pag-uusapan natin kung paano mo malalaman ang mga gestures na lihim na nagpapakita na gusto ka niya. Manatili ka hanggang dulo at huwag kalimutang isubscribe para sa mas marami pang deep insights sa buhay at relasyon. Ngayon, kaibigan, narito na ang 10 gestures ng mga babaeng may lihim na gusto ka niya. Una, ang babae ay madalas na nakatingin sa'yo ng mas matagal kaysa sa normal.
Kapag naramdaman niya na komportable siya sa presensya mo, nakatingin siya ng mas matagal kaysa karaniwan. Ito ay hindi basta curiosity lang. Ang intensyon niya ay ma-establish ang connection sa iyo. Marcus Aurelius: "The things that we love tell us what we are." Sa simpleng paraan, nakikita mo ang interest sa pamamagitan ng kanyang mata. Ang mata ay bintana ng damdamin. Pangalawa, madalas siyang ngumiti kapag kausap mo, kahit sa simpleng bagay. Ang ngiti ay nagpapakita ng positibong feelings at engagement. Halimbawa, sa simpleng joke o story mo, mapapansin mo na siya ay tumatawa ng genuine at hindi pilit. Marcus Aurelius: "The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts." Ang kanyang smile ay subconscious indicator na nag enjoy siya sa presensya mo. Pangatlo, nag adjust siya ng posture o appearance kapag nandyan ka. Inaayos ang buhok, damit, o kahit simpleng gesture tulad ng pag-straight ng upuan. Marcus Aurelius: "Waste no more time arguing about what a good man should be." B1. Kahit maliit na gestures, nagpapakita ito ng subconscious effort na gusto niyang magustuhan ka. Pang-apat, nagiging mas attentive sa bawat sinasabi mo. Kapag nagkukwento ka o nagbabahagi ng insights, nakikinig siya ng maigi at nagtatanong ng follow-up questions. Marcus Aurelius: "Everything we hear is an opinion, not a fact. Everything we see is a perspective, not the truth." Ang tunay na interest ay nakikita sa attentive listening, hindi sa malalaking words o palabas na efforts. Panglima, madalas niyang ini-initiate ang contact, physical o virtual. Halimbawa, nagsisend ng memes, texts, o kahit simpleng touch sa kamay sa tamang pagkakataon. Marcus Aurelius: "It is not death that a man should fear, but he should fear never beginning to live." Ang subtle gestures na ito ay nagpapakita ng desire to be closer at build ng connection. Pang-anim, nagbibigay siya ng small favors or extra attention nang hindi mo hinihingi. Halimbawa, lagi kang tinutulungan sa maliliit na bagay o binibigyan ng special consideration. Marcus Aurelius: "The best revenge is to be unlike him who performed the injury." Kapag gusto ka niya, natural na nakikita mo ang pagiging considerate at thoughtful. Pangpito, ang katawan niya ay oriented sa'yo kahit sa group settings, nakaharap sa'yo, nakikinig ng maigi, at hindi lumilingon sa ibang tao ng sobra.
Marcus Aurelius, "The soul becomes dyed with the color of its thoughts." Ang body language ay powerful indicator ng interest. Kaya kaibigan, observe mo ang subtleties ng positioning niya. Pangwalo, madalas siyang mag-touch sa sarili subtly kapag kausap ka. Halimbawa, inaayos ang buhok, kamay, o damit kapag naroroon ka. Marcus Aurelius, "Confine yourself to the present." Ang subconscious self-touch ay tanda ng nervousness at attraction. Nakikita mo na may emotional engagement siya sa'yo. Pangsyam, nagbibigay ng inside jokes o references sa'yo. Kapag may inside jokes, nakikita mo ang effort niya para makabuo ng connection at special bond. Marcus Aurelius, "Adapt yourself to the life you have been given and truly love the people with whom destiny has surrounded you." Ang shared humor ay nagpapalalim ng interest at nagpapakita ng emotional alignment. Pangsampo, nagpapakita ng subtle jealousy o curiosity kapag nakikipag-interact ka sa ibang babae. Marcus Aurelius, "Reject your sense of injury and the injury itself disappears." Kapag may subtle hint ng jealousy, isa itong indication ng emotional investment at desire na maging espesyal sa buhay mo. Kaibigan, tandaan mo, ang mga gestures na ito ay hindi laging direktang pagsasabi. Pero kapag pinapansin mo ng maigi, makikita mo ang interes at paghanga. Maging mapagmatyag, ngunit huwag maging clingy. Ang respeto at sensitivity ang nagpapalakas ng connection. Ayon kay Marcus Aurelius, "Be tolerant with others and strict with yourself." Kaibigan, obserbahan mo, intindihin mo, at ipakita rin ang iyong tahimik na kumpiyansa. Sa huli, nais kong malaman mo, sa tingin mo ba, mas importante ang malinaw na pagpapakita ng damdamin o ang mga subtle gestures sa pagpapakita ng interes? Kaibigan, ang lahat ng gestures na ito ay subtle at hindi palaging obvious. Kailangan ng observation, patience, at stoic awareness. Sa halip na agad mag-assume, gamitin mo ang mga signals na ito para mas maintindihan ang dynamics at mas maging confident sa sarili. Sa araw-araw, itanong mo sa sarili, paano ko mapapansin at ma-appreciate ang subtle gestures na ito nang hindi nagiging pushy or desperate? Dito pumapasok ang tunay na stoic mindset. Maging aware sa environment at behavior ng tao, ngunit steady at composed sa sarili. Kapag confident ka at hindi insecure, natural na lalapit sa'yo ang positibong energy at connection.
Sa huli, kaibigan, tandaan mo, ang gestures ng babae na lihim na gusto ka ay subtle at madalas subconscious. Ang pinakaimportanteng skill mo ay observation, patience, at self-confidence. Huwag kang magmadali o mag-assume agad. Hayaang natural ang flow at ipakita ang pinakamahusay na bersyon ng sarili mo. Ngayon, kaibigan, gusto kong tanungin ka. Napansin mo na ba ang kahit isa sa 10 gestures na ito sa babaeng gusto mo? Alin ang pinaka-obvious sa'yo at bakit? Kung oo, mag-subscribe ka na sa channel na ito, i-like ang video at i-share sa mga kaibigan mo. Sa comments, i-share ang experiences mo at tanungin kung alin sa gestures ang pinaka-effective sa pag-decode ng interest ng babae. Tandaan, ang pagiging stoic at aware sa sarili at sa paligid mo ang tunay na magnetism na hindi kayang ipilit ng kahit sino.